Ito, napaka-pogi nito, mga singko. Ito naman kay Tropa Pips natin, breeder din niya, isang cock na ang ganda ng pagka-red check niya. Oh. Bali, yung mga anak nito mga singko, eh, finisher na Santa Ana. Yon, mga singko, bali ngayong araw na to, eh, another bird, another day na naman tayo. Bali ngayon, eh, kakaiba ngayon. Dahil meron kayong mga makikita dito medyo kakaiba dahil hindi tayo bumili ngayon ng pambenta. Bumili tayo ng pampersonal natin. Bali, meron tayong kinuha sa tropa. Dahil wala kasi akong lumilipad ng mga pula, mga singko. Eh, nag-request tayo sa mga tropa ng mga pula. Bali, ito, eh, dalawang grupo, mga singko, ang pinagkuhanan natin. Kinuha na natin si Paring Francis, tsaka kinuha na natin si tropa natin na isa dahil nga meron silang mga pula na magaganda. Eh, gagawin natin, eh, pagko-cross natin sila para hindi sila inbreed. Dahil maganda yung kay Paring Francis dahil meron siya mga inbreed. Wala tayong inbreed. Wala tayong mga pula kasi. Kaya ang ginawa natin, eh, kumuha tayo sa tropa ng pwede natin gawing stock bird. Tapos ngayon, ang ginawa natin mga singko, medyo nagpasobra na rin tayo para naman makapili ako doon ng isang mahuhugot natin na pwede nating ipamigay sa mga kalapatids natin, subscriber, followers sa Facebook, mga singko. Kung mapapansin niyo, meron tayong isang red check dito. Yan, meron tayong pula. Pero ito hindi pula eh. Isa lang yung pula. Kaso, hindi sa atin yan. Hiniram ko nga lang mga singko. Ngayon, gusto ko magkaroon ng sarili nating mga pampersonal na pula. Kasi wala tayong gaanong pula. Kaya ginawa natin, kumuha tayo sa tropa ng mga pula na pwede natin gawing breeder, stock bird mga singko. So, yon, mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung mga nakuha natin. Bali, ito, eh, malapit na nating i-announce sa Facebook. Pinapatapos ko lang kasi yung lugon ng lalaki. Eh, no? Pair na pair na yan, mga singko. Parehas pula din. Oh, medyo tapos na yung lalaki maglugon sa may bandang batok niya eh. Eh, pangit kasi kapag kalbo siya dito eh, kapangit pamigay. Kaya medyo natagalan, mga singko. Pasensya na kayo, medyo natagalan yung ating upload sa Facebook dahil nga yung lalaki kasi gusto kong patapusin maglugon. Speaking of pula, parehas silang pula. Pamimigay natin yan. Malapit-lapit na dahil medyo tapos na yung kanyang lugon, mga singko. Ngayon, papakita ko sa inyo yung mga nakuha natin sa tropa na gagawin natin breeder. Napakaganda nila. Parang gusto ko kasi magpalupad ng mga pula ngayon. Dahil nga, ayoko ng recessive red. Gusto ko mga red check, red bar, mga ganun mga singko. Kaya gagawin natin. Eh, sasalang natin sila. Pipili ako dito ng itatabi ko. Ngayon, yung pipili ako dito, magaganda lahat ito, mga singko. Pipili ako dito ng isa na pwede nating pamigay sa tropa dahil alam ko magaganda sila. Hindi tayo mapapahiya, mga singko. So, ayan, bali ito yung mga nakuha natin. Hiniram ko na rin yung trimming box ni Paring Francis. Ngayon, silipin natin. Halos pula itong mga to. O, yun. O.
May sumilip. <laughs> Bago natin silipin <laughs> yung mga nasa training box, eh <laughs> may naunang bumungad dun sa ating training box. Eh, ayos sigurong pasilip hanggat hindi natin to na-shoutout. So, yun, bali, umpisahan na natin para makita na natin, maipakita ko na sa inyo yung mga nabili natin mga ibon. Ito mga singko, pang personal lang natin ito. Dahil nga gusto ko magpalipad ng mga pula. Para regalo naman natin ito sa sarili natin. So, yun, shoutout natin si Mark Ryan ng Lapu-Lapu City, Cebu. Malayo. George Delap ng Davao. Malayo pa rin. Abra Classic Rider ng Abra. Ito mga parang bagong followers natin ito. Bagong subscriber sa YouTube. At saka shoutout natin si AJR. <laughs> Hindi ko alam paano basahin ito. Ba't ganun yung spelling ng mga ano mo? Ba't ganun na sulat? Nahihirapan ako. JR na lang. Shoutout kay JR. Shoutout din natin si Rusty Rubio ng Cavite. Kay Nuj Zetineb. Tama ba? Baliktad din pangalan. <laughs> Jude Benitez. Pinahirapan mo ito, alam mo ano yung dila natin. Jude Benitez, shoutout sa iyo sa Victoria, Tarlac. At syempre, last na natin si Sherwin Mangali ng Navotas City. So, yon. Ay, nauna na sa training box natin. Ngayon, eh, meron pa akong tinabi doon. May gagawin tayong flyer agad dahil meron pa tayong isa doon na nakaseparate. Meron pa dyan na isa na nakaseparate. Hindi lang dito sa training box. Pero yung mga nasa training box, halos pula yan. Tingnan nyo naman. Mamaya na. May bumibili pa. <laughs> Umpisahan na muna natin dito sa mag-iina ito. Bali, ito mag-iina, mga singko, sa tropa natin ito. Meron tayo ditong isang red bar. Kung makikita nyo, napakaganda niya. Oh. Red bar cock. At saka isang blue check na hen, mga singko. Bali, ito yung anak niya. Gagawin natin dito sa young bird, eh, gagawin natin flyer. Titignan natin kung kaya pa natin mapatuto o kaya pa natin magpawala ng mga ibon. <laughs> Meron naman tayong isang paliliparin, isang blue bar, anak niya blue bar, pero magulang checker at saka red bar, di ba? Ang galing. Blue bar. Swerte rin siya sa young bird, ah. <laughs> Swerte sa young bird to, checker, red bar, blue bar. Lagi lumalabas talaga ang blue bar. Napakagaling mo, blue bar. Bali, itong isang red bar na to, hawakan natin. Hawakan natin tong red bar. Kaso napakahirap. Kailangan natin ng stopper natin na tsinelas. Hawakan natin. Bali, itong red bar na to mga singko. Eh, yung nanay nito, eh, nandun sa training box na yan. Ito yung anak niya, naging breeder na rin. Isang cock. Bali, ang bloodline nito mga singko, eh, Benito Goke. Goke na red bar. Yung nanay niya, eh, oh, pumapagaspas pa. Ang lakas ng ibon. Gustong sumibat. <laughs> Bali, ito red bar na to ay isang goke. Hirap tayo talaga maghawak ng ano, ng kalapate pag tayo may hawak ng camera. Isang red bar na cock, Benito Goke. Lagay na nga natin. Nakita naman na natin itsura. Nangabalahibuan na.
Ayan. Bali, isang Benito Goke, nandyan yung nanay niya sa training box. Bali, yun, gagawin natin siyang breeder. Pero ito, eh, pinag-iisipan ko. Nagpasobra kasi ako mga singko eh. Para meron din tayong pang tawag dito. Mamimili ako ng pampamigay eh. Kung saan yung pamimigay natin. Pero ito isang pair siya. Ito yung anak niya. Isang Benito Goke, mga singko, na red bar. Yung nanay neto mga singko, eh, nakuha sa raffle ni Brairo. Kaya napakagandang ibon. Isang Benito Goke. Ngayon, lipat tayo dito sa mga training box. Oh, wag muna pala. Eh, dito muna tayo. Dito muna tayo. Dito sa dalawang blue bar na to. Ito mga singko, isang pair siya na malabo ang camera natin. Ayan, ayan. Isang pair ng blue bar. Makikita nyo, maganda rin sila oh. Very, ano lang siya. Ordinary kulay, pero magaganda ito mga singko. Bali, ito yung cock na blue bar. Ito yung pares niya na blue bar. Bali, isa silang mga sablon. Ito naman, nakuha natin sa tropa. Pero, nakuha niya kay Parin Dante. Mga sablon nito mga singko. Dante Puyawan ang pinanggalingan. Ngayon, napunta na sa atin. Dahil nga nakakuha natin kay Tropa Pips natin yan. Ayan oh, mga sablon. Pareho sila sablon. Ngayon, ito ang gusto kong silipin. Dahil nandito lahat ng halos ikikip natin mga singko. Bali, ito yung kinuha natin sa tropa. Biyak-biyak na sila mga singko kay Parin Francis, kay tropa natin na isa, tsaka, ay, tatlo pala sila ang pinagkuhanan natin ng mga pula. Ngayon, eh, tignan na muna natin yung itong blue bar. Yung, wag muna yung mga pula dahil sa pula talaga tayo naka-depende. Ito mga singko kay Paring Francis pa rin ito. Ganda niya oh. Nakalaro ito, pero ginawang stock bird kasi ni Paring Francis ito mga singko, kaya napakagandang ibon. Itong cock na to, eh, gagawin natin breeder. Dahil yung breeder nito mga singko, eh, galing kay Boss Edmond, mga singko, ng Pampanga. Sinoli na kasi niya yung breeder, naiwan ito. At ngayon, kinuha natin kay Tropa Pips natin. Gagawin natin breeder yan. Tapos, meron pa tayo dito. Ito. Papakita ko sa inyo yung nanay nung red bar. Ito yung nanay nung red bar. Ito yung nakuha ng Tropa Pips natin. Eh, parang ginulpi na mga singko. Oh. Mukhang ginulpi na tong babae natin. Itong hen na to, ito yung Benito Goke na nakuha sa raffle. Galing kay Paring Brairo. Game over. Ito yung kanyang ibon. Young bird pa to nung nakuha ni Tropa. Ngayon nakuha natin kay Tropa. Babae, sakto. Wala tayong mga hen eh. Sakto, magkakaroon tayo ng red bar na babae. Pang-keep. Ito yung Goke ni Brairo. Young bird pa to nung pinaraffle ni Brairo daw eh. Kaya gagawin na natin breeder. Anak na niya yung nandun na red bar. Mga sige na tinignan natin kanina red bar. Bali, ito na may susunod natin. Yan na ba? Ito. Ito, napaka-pogi nito. Mga singko.
Ito naman kay Tropa Pips natin. Breeder din niya. Isang kak na ang ganda ng pagka-red check niya. Oh. Buo. Hindi siya yung kitang-kita yung checker. Pero pasok pa to sa red check mga singko. Ang ganda niya. Oh. Kak na kak. Ang ganda ng mukha. Ang ganda ng itsura. Ang ingay ng mga lovebirds natin. Ganda ng itsura nito. Oh. Bali yung mga anak nito mga singko, eh, finisher na Santa Ana. <laughs> Tumapos na ng Santa Ana yung mga anak nito. Kaya kinuha na natin. Pwede siyang pang long distance. Napakaganda itsura. Tsaka magagaling yung mga anak. Ayan, club rin din ito eh. Ano pa ba? Tingnan na natin. Ito pa, meron pa tayong isa dito. Ito naman eh, isang red check na red check din eh. Mukhang lalaki pa ito. Kinuha na rin natin. Halos magkakalahi ito mga nandito eh. Ito, kunin natin itong isa. Ito naman eh, isang red check din kaso may halo siyang puti ng konti. Mukhang, di ko pa alam, mukhang lalaki ito. Kasi may meron siyang mga spotted na itim eh. Ito mga singko na may puti na yan, na red check. Eh, kapatid na yon. Hawakan natin yung kanyang kapatid. Ito yung kanyang kapatid. Ito, kapatid niya to mga singko. Magka-nestmate sila. Bale, red check din siya. Mukhang lalaki parehas sila. Ayun, oh. Red check din siya na may konting puti sa ulo. Bale, ito, eh, magkakalahi. Halos imbrick ang mga bloodline nito. Ang ganda nito mga singko. Nasaan pa yung isa? Ito pa yung isa, red check. Whoop! Puntik na makawala. <laughs> Ito. Takpan natin. Ito naman mga singko, eh, isang red check na galing din kay paring Francis. Ito, eh, mas mataas ang dugo nito na imbrek. Kaya ito, gagawin natin itong isang breeder. Mukhang lalaki rin kasi siya eh. Ayun, oh. Halos lalaki, mga nakuha natin. Ang babae lang dyan mga singko, ito. Tsaka yung blue bar na sablon. Pero ito kasi kailangan ko dahil nga kailangan ko ng mga babaeng red bar dahil wala tayong pamari sa mga yan. Kaso ang mga type ko talaga, yung mga pogi sa kanila, yung mga kak eh. Bali ito, galing kay paring Francis, in break. Ngayon, hahanap tayo dito mga singko nang pwede nating maipamigay. Siguro kung papalarin yung mga tropa pips natin, sana mabigyan natin lahat. Kaso, syempre, isa lang muna ang pipiliin <laughs> natin. Pa isa-isa lang, mahina ang kalaban. Pero hindi ko muna alam. Tsaka na natin babanggitin at ipopost pag napamigay na natin yung dalawang pula dito. Ay mga singko, pag napamigay na natin yung dalawang pula dyan, eh, pipili na tayo dito ng isa. Pero sa ngayon mga singko, eh, hiwa-hiwalay muna natin, tanggalin muna <laughs> natin sila dito sa training box ni Tropa Pips dahil nga medyo nagsugat na yung isa mga singko. Medyo nagbugbugan sila mga singko, eh, no? Medyo natamaan yung ating hen. Kikip pa naman natin. Pero ito, ang ganda mga singko. Pogi na ito, oh. Gusto ko yung kanyang pagka dark na checkered. Ang ganda niya. Ayun, oh. Napakaganda na ito mga singko. Ang ganda, ang pogi, at saka gwapong-gwapo. Ang inanak nito mga singko eh Santa Ana finisher. Nakapagpa-uwi siya ng Santa Ana. Napakaganda nitong ibon. Kaya gagawin natin, eh, kikip natin itong mga to.
<laughs> Para yung mga anak niyan, eh, pwede nating ipamigay. Hindi nakakahiya. Mga singko, baka makapag-finisher na kayo na Santa Ana. Pati tayo. <laughs> Yan, mga singko, bali gagawin natin, eh, i-separate na natin yung mga kukunin nating ibon dahil nga eto, mga singko, eh, binili ko para sa sarili natin. Hindi siya bagsak ng mga tropa lang. Ito ay talagang kinuha natin doon sa mga tropa pips natin para gawin natin breeder, para gawin natin pang-stock. Ha? Sige, iba yung binabagsak dito, tsaka iba yung pang-personal na kinukuha ko sa mga tropa. So, ayun, bali ito yung mga nakuha nating ibon ngayon dahil gusto ko puro pula. Eh, kumuha tayo ng mga puro pula. Ngayon, magpapalipad tayo at magpapa-young bird tayo ng puro pula din. Mga singko, kahit pa paano, eh, may lilipad tayo mga pula. Dahil gusto ko yung mga kay Pareng Francis, meron siyang mga inbrek na binigay sa akin. Tapos meron silang binigay sa akin yung tropa na sablon, na blue bar, mga singko. Hindi naman puro red bar, red check, mga singko. Meron din tayo mga blue bar, sablon. Meron tayo dun na galing kay Boss Edmond na isang breeder niya na napakaganda. Kinuha na natin yung kanyang anak na ginawang stockbird ni Pareng Francis. So, ayun. Ay, salamat. Nagkaroon din tayo ng pula na magagandang lahi. Kaya, eto, medyo tatagal na sa atin. Ginawa natin siyang breeder. Pero, pipili tayo dun ng isa na pwede nating ipamigay sa mga tropa. I-share ko yung mga nakuha ko, mga singko, sa inyo. Pero isa lang. <laughs> Gagawin natin breeder yung iba. <laughs> Sana makapagpalabas tayo ng mga pula. Pero bago natin pamigay yung mga singko, eh, unahin muna natin yung dalawa. Medyo tapos na yung lugon ng lalaki. Pwedeng pwede na sila. Medyo natagalan eh. Pasensya na. <laughs>